Gustong ipagamit ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga base militar na nagsisilbing EDCA sites para magamit sa relief operation sa Bagyong Kristine. Ang Amerika naman, plano na ring magpadala ng tulong sa mga binagyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Dahil sa Bagyong Kristine, ipinag-utos na ni Pangulong Bongbong Marcos na gamitin na ang base militar na itinuturing na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites para sa relief operations. Sa situation briefing ng N D R R M C kanina, tiniyak ng Defense Department na may sapat na asset ang militar sa mga operasyong gaya nito. Pati Amerika tutulong na rin daw sa relief efforts ng gobyerno.
But yesterday we also uh, coordinated with our U S counterparts, and they are ready to send in their aircraft uh, using our EDCA sites.
Yes.
And then if uh, other countries are coming in, we will also uh, establish our, our uh, multinational coordinating centers.
Bukod dito, inutos na rin ng Pangulo na unti-untiin na ang pagpapakawala ng tubig sa mga dam.
Let's try to get the levels as low as we can without affecting the downstream communities bago pa dumating yung malaking ulan.
Minomonitor din ng Pangulo ang sitwasyon sa Bicol. Inutos niya ang pagpapadala ng rubber boat sa lalong madaling panahon. Kasunod ito ng hiling na tulong ni dating Vice President Leni Robredo. Pati pagkain ng mga stranded na pasahero sa mga pantalan gustong patutukan ni P B B M. Sa datos kasi ng Philippine Coast Guard, libo-libo na ang mga nakatenggang pasahero at mga sasakyan sa mga pier dahil hindi pa makabiyahe. Tiniyak naman ng D S W D na sapat ang supply ng relief goods. Pati mga ready-to-eat box na pwedeng iposisyon sa mga terminal, pinaplano na rin. Nagbabalita mula sa frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.